Kita nyo ba? Medyo madilim na dito sa third floor. Pero kita pa naman namin yung mga paligid. Hindi ko lang alam kung malinaw yung camera natin, mga ka-Onyx. Ito, may latik pa siya sa ilalim. Ang sarap niya. Oh? Ito, luto nila nanay. Naalala nyo ba yung ating ginawang, yung ating hinarvest na munggo doon sa ating bakuran? Hinarvest namin ang aking mahal na reyna. Ito na yun mga ka-Onyx, yung munggo. Ayan. Kita nyo ba yan? Ito na yung munggo. Laswa natin. Ayan oh. Yung ating kalabasa. Saan galing yung kalabasa?
Doon din sa kalabasa.
Yan. Kita nyo yan mga ka-Onyx, di ba? Nakita nyo yung mga pagkain pala natin. Galing lang dito sa bakuran natin. Yung kalabasa na to mga... Ayan, magandang araw at good vibe sa inyong lahat mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Calapan City. By the way, kagagaling lang natin last Friday sa Albay, Bicol, sa Mayon Volcano. At Saturday kahapon, tayo ay bumiyahe na papunta rito sa Calapan City. At ngayon, syempre, araw ng linggo, kasama natin ang mahal na reyna dito sa ating kaharian. <laughs> Joke lang, dito sa ating bahay sa Calapan City, Canubing Uno, mga ka-Onyx. Syempre, ito ang ating mahal na reyna, kasama natin. Eh, wala pala, iniwan tayo ng mahal na reyna. Asan kayo yung mahal na reyna na yan, ano? Eh, ayun, mga ka-Onyx, andun pala ang ating mahal na reyna. Yan. Joke lang ah, hindi naman siya masyadong scripted, ano. Pero kasama natin siya ngayon dito at syempre, ang kanyang mahal na ina, si nanay din ay bumisita ulit sa atin dito sa Canubing Uno, Calapan City, Oriental Mindoro. Kaya mga ka-Onyx, kasalukuyan silang kumakain ng biko na ginawa ni nanay. Tignan natin kung matitikman natin yung kanilang biko. Nge, wala pala tayong biko. Ubus na.
Wala,
Yeah. <laughs> Kala ko naman, hindi, okay lang.
Katapos ko lang. Kuhan ko na lang.
Hindi, nay, okay lang. Joke lang.
Meron?
Ha?
Kwa, kwa.
Ako na.
Ay na.
Huwag na. Ayan, ano.
Nanonood lang naman kami ni Daily ng Tulfo.
Nahiya tuloy si nanay sa mga viewers natin. Kumuha na tuloy <laughs> ng biko. Actually, nakatulog ako mga ka-Onyx. Alas 6 pasado na pala nung nagising ako. Pero usapan namin ng mahal na reyna ay punta kami dito sa Sa rooftop para kumain ng biko at mag-enjoy sa sariwang hangin at magandang tanawin dito sa rooftop ng ating bahay. Kung makikita nyo mga ka-Onyx, itong nasa harapan natin, ito yung Mount Halcon. Nasabi ko na sa inyo noon na laging pinupuntahan at inaakyat ng mga mountaineers, sa mga umaakyat, no, mga hikers, itong Mount Halcon natin. And then, dito naman nakikita natin, hindi ko alam kung nakikita nyo mga ka-Onyx, merong mga, ang tawag dito, ano yung mga LC?
Windmill.
Yan. Makakalimutin na talaga tayo mga ka-Onyx. Windmill. Actually sa Puerto Galera ay merong windmill din, no? Mga ilang piraso lang yun. Siguro mga 8 piraso lang yan mga ka-Onyx na windmill. So dito sa ating bahay, kitang-kita natin yung mga windmill dito sa kabundukan. Pero hindi ko alam kung nakikita sa camera mga ka-Onyx. Pero dito kitang-kita namin yung windmill. Dito nabibilang natin, no, kung ilan yung windmill. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama tayo mga ka-Onyx. Walong windmill ang nakikita natin dito sa ating rooftop, no? Third floor ito. Kanina galing tayo doon sa fourth floor natin. Ito yung kanyang itsura sa ngayon mga ka-Onyx, no? Ang linis-linis niya. Kasi na-harvest na lahat ng mga palay. Wala na tayong nakikita mga palay. Pero kita natin yung mga kabukiran lahat siya. Okay? So, see you next time mga ka-Onyx. Habang nakakahiya naman kay nanay, biglang nahiya tuloy si nanay sa atin, ano? At saka sa mga <laughs> viewers natin. Bigla tuloy kumuha ng ano, akala ko naman kasi ay meron na silang pagkain dito, ano? Actually, meron naman talaga. Kaya lang ay naubos na raw ng ating mahal na reyna.
Naubos ko na.
Kaya akala ko naman meron. Yan, nakakaya tuloy kay nanay, oh,
Yo.
May bisita daw, Mike?
umakyat pa tuloy.
May bisita daw may darating?
Dumating na po ba? Hindi pa.
Wala pa?
Yan.
May bisita doon? Meron nandun?
Eto mga ka-Onyx.
Ah, hindi ko tingnan ko lang. May kausap si ano eh. Russell eh.
Kain tayo, tikman natin.
Ano? Akyatin dito?
Hindi oh.
Dalom lang.
Diyan sa baba, ba? Papaakyatin dito.
Dumating na ba?
Ay, andyan na nga. Gusto eh, may tao sa baba.
Sino, te? Wala.
Ay, wala pa. Baka kala ko bisita kay Rosalie.
Ang sarap. Ang daming latik ni mga ka-Onyx ito. Ayan oh. Kita nyo ba? Medyo madilim na dito sa third floor. Pero kita pa naman namin yung mga paligid. Hindi ko lang alam kung malinaw yung camera natin mga ka-Onyx. Ito, may latik pa siya sa ilalim. Ang sarap niya. Oh? Kaya nakakahiya kay nanay.
Ba't ka mo po?
Biglang ayaw na magpakita sa atin. Mamaya, di bale, habulin natin doon.
Okay? Kakain. Pasensya na mga ka-Onyx, nabululunan to. Sobrang sarap ng biko na ginawa ni nanay para sa atin. Kakain muna kami mga ka-Onyx at magpapahinga, magpapahangin, magkukwentuhan ng aking mahal na reyna dito sa third floor ng ating kaharian. Este, ating bahay pala. Ayan mga ka-Onyx, magdi-dinner muna tayo kasama ang ating pamilya syempre. And by the way mga ka-Onyx, no, merong bagong mukha sa atin, syempre. Ayan. At kasama ni nanay, no, kanina nasa third floor tayo, nakita na natin si nanay. And then, yung kasama ni nanay, no, si ate, sino nga?
Ate Rosalie.
Si Ate Rosalie, no, kasama ni nanay galing ng Antipolo. So, siya ang nagpunta rito dahil siya ngayon yung bagong makakasama ng ating mahal na reyna. Bago natin makakasama dito sa ating kaharian, syempre. Joke lang sa ating bahay, mga ka-Onyx. Dahil yung ating dating kasama, si Ate She, ay nagpaalam na siya sa atin dahil may mga importante siyang mga bagay na dapat gampanan pa sa kanyang pamilya. Kay Ate She, maraming salamat sa iyo. Shout out sa iyo dyan. Kay Ate She Bisinal, no? Maraming salamat sa 2 buwan na pagsama sa amin dito sa aming bahay. Shout out sa iyo, Ate She, at maraming salamat. Okay mga ka-Onyx, dinner na tayo, no? So yung ating ulam ngayon, ito, luto nila nanay. Naalala nyo ba yung ating ginawang, yung ating hinarvest na munggo doon sa ating bakuran? Hinarvest namin ang aking mahal na reyna. Ito na yun mga ka-Onyx, yung munggo. Ayan. Kita nyo ba yan? Ito na yung munggo. At hinaluan lang ng puso ng saging at ng okra. Yung okra, galing pa ng Antipolo yan, dala rin nila nanay. No, yung okra. Ang dami niyang okra na dala nila. So, nabigyan na natin ilan natin mga kapitbahay. Sarap nito, munggo na may dahon ng puso ng saging at okra. Sarap nito mga ka-Onyx. At syempre, yung kanina, yung laswa natin, ayan oh. Yung ating kalabasa. Saan galing yung kalabasa?
Doon din sa kalabasa.
Yan. Kita niyo yung mga ka-Onyx, di ba? Nakita niyo yung mga pagkain pala natin, galing lang dito sa bakuran natin. Yung kalabasa na to mga ka-Onyx, iyan oh. Yan. Harvest lang yan dito sa ating bakuran, yung kalabasa. At yung sitaw na nakita nyo kanina, itong sitaw na to, ayan oh, yan. Kanyan. Dala rin yan nila nanay galing Antipolo. Tama ba, Nay? Mali.
Tama. Tama. Galing din ng Antipolo, no? Ang sipag talaga ni nanay magdala ng mga gulay-gulay dito sa Calapan kasi doon sa kanila marami silang tanim na gulay doon mga ka-Onyx. So, iba't ibang klaseng gulay ang tanim nila doon sa Antipolo kaya hindi na sila namimili at nagdadala pa sila pag bumibisita rito sa atin. Siyempre, meron din tayong yan, no? Daing. Daing na maliliit. Daing na maliliit. Sarap nito. Lutong bahay. Ito yung mga gusto natin pagkain, no? Oh, lutong mga probinsya, lutong bahay. So, healthy. Healthy food yung ating kakain ngayon.
Wala tayong bukas.
Kain muna tayo, mga ka-Onyx. Wow, sarap nito.
Bukas lang. Wala tayong malunggay.